Mga kalods, bell pepper. Kaso nilalanggam mo. Yan. Matamis siguro yung bell pepper mga kalods. At ang dami langgam. Ito pa nilalanggam oh. Sili nilalanggam. Ito siling labuyo. Tapos, ayan yung bell pepper namin. Maliit lang siya mga kalods yung bell pepper. Ayan. Pero meron na sili. Ayan, may bunga na siya. Pang minudo mga kalods. Pero marami pa siya mga bulaklak. Ito. Ayan, mga bell pepper. Yung mga maliliit yun. Oh. Pag mga malalapad yung dahon. Bell pepper. Ayan, marami. Napakarami sili mga kalods. Tapos, ito yung spinach na walang tinik. Ayan. Ganda niya mga kalods. Masarap ito igisa sa bawang. Ayan. Wala siyang tinik. Pero ito may tinik to. Ito yung kulitis. May tinik siya. Ang dami nagsitubong spinach mga kalods. Ayan, dami. Ang dami mga. Ayan. Dami. So, dito yung anak ko. Ayan, kasama na ko sa ilog. So, yan mga kalods, kumuha ko ng spinach, tsaka kulitis, talbos, tapos mga bunga ng kamatis. Kinuha ko na yan, naiilag naman yan. Kalods, ayan, mainit na. Akyat na kami sa taas. Ayan. Sisili. Dami. Mga maliliit pa. Saluyot, alokbati, ayan. Pechay.
Dami kamatis, oh. Mga kamatis yan, mga kalods.
Ito, gamot to, pansit-pansitan.
Yung tatay ko, ayan. Lilinis. Ito, pakwan to, di ba? Ito, oh, pakwan.
Ano, pakwan yun?
Ano, pakwan?
La?
Oo, pakwan.
La, pakwan yun ang tinuturo ni Mama?
Oo nga, pakwan to.
Ibig sabihin may tanim na tayo pakwan.
Kung mabubuhay.
Eh, ano ba to? Pakwan?
Dami spinach, mga kalods, kamatis. Ayan.
Tara na.
Ang lalaki na ng kamatis, oh. Dami, oh. Naanod lang yan ng baha, mga kalods.
Mamaya balikan ko. Na, ano ito? Parang ubos-ubos na yan dami.
Pabalik ka mamaya, lo?
Ayan na kami, mga kalods. Tawid na kami ng ilog. Tabi, dami palaka. Kokak. Ano to? Uy, alokbati green, oh. Pa?
Kumuha kang talbos.
Pa, alokbati na green, oh.
Kumuha kang talbos.
Oo. Ito, oh, alokbati na green. Ang dami alokbati, oh. Ito, alokbati na green, oh. Ayan, oh. Lipat mo, oh. Lipat mo muna.
Mamamatay ang sa hapon ang paglipat.
Tawid na kami sa ilog, mga kalods.
Tabi.
Tabi.
Tabi. Tabi. Tabi. Malalim.
Spinach lang. Anong sasahog dito? Masarap to.
Baboy.
Giniling. O, Gigi, madapa ka. Ang ilog, marami. Ayan. Thank you for watching. Bye.